Maraming maraming salamat sa mga binigay niyong gamot. Malaking bagay po sa akin yun. Salamat. Yun lang.
Oh.
Hindi na ako makapagsalita. Naiiyak ako eh.
Okay po.
Maraming salamat.
Tay, maniwala kayo na ang Diyos ang magpapagaling sa inyo. So, gumagamit ang Diyos na tao para hindi kayo pabayaan, para tulungan kayo sa anuman yung pangangailangan ninyo. So, lagi po kayo magtiwala sa Kanya. So, ang Diyos ang tutulong lagi sa atin at hindi tayo pababayaan. Sige, salamat po.
Salamat po.
Salamat, Nay. Sige, pag ano lang, maging ano, lagi kayong manalangin, manalangin lagi.
Malakas lang, lakasan niyo lang loob niyo ba?
Wala tayong ibang kailangan kundi ang Diyos. Walang ibang tutulong sa atin kundi si God. Okay. Malalampasan din natin lahat ng mga pagsubok na ito. Okay. Sige, tiwala lang sa Panginoon.
Salamat po sa inyo.
Sige.
Biyayang pinagkaloob nyo. Salamat po sa binigay na pagpapalang ito, sa simpleng gamot at sa pagkain, Panginoon. Lord, nawa, ang mga gamot na ito ay maging kagamit-gamit sa kanyang pagpapagaling at makatulong po ito sa kanila, Panginoon. Gayon din ang pagkain, maging kalakasan nila. Salamat po sa inyo pong biyayang pinagkaloob na ito. Tunay na mabuti kang Panginoon sa kanilang buhay. Pagpalain niyo po sila financially, spiritually, physically, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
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 Siya si Tatay ano, no?
Tatay
Seriako po.
Seriaco.
Seriaco. Tatay Seriaco.
Ayan, si Tatay Seriaco. Ayan po. Okay, thank you po. Salamat.
Thank you po sa inyo, Pastor.
Thank you.
Salamat, maraming maraming salamat po.
Kung kailangan niyo po ng ano po, nais ko na kung kailangan niyo po kami na makapagbigay kami ng mga simpleng tuturo lang tungkol sa Bible.
Opo.
Dito po kami.
Amen.
Pwede kami makapag-Bible study sa inyo kahit hanggang wala po mahiya. Kailangan po natin si Jesus. Kailangan po natin ng Diyos.
Amen.
Ang paggabay, Panginoon, kay Tatay. Kay Tatay, anong pangalan niya? Tatay Willie, nandito po sa kanyang banig ng karamdaman. Panginoon, ikaw pong kumilos sa kanyang buhay. Pagpalain niyo po siya, pagalingin niyo po siya. Nawa, Panginoon, salamat, Panginoon, sa mga taong tumutulong sa kanya. At nawa, Panginoon, makita ito ng ibang mga tao, Panginoon, na handang tumulong sa kanya. Si Tatay po, Panginoon, ay humihingi po ng iyong tulong. Lord, pagpalain mo siya, pagalingin mo siya, Panginoon. Ikaw po lamang aming aasahan. Pagkat tunay kang Diyos na walang himala.
Yes.
Salamat, salamat po. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Lugaw?
Lugaw.
Ah, lugaw. Gusto niya po, ano po? Ano po? Gusto niya na?
Lugaw.
Lugaw.
Okay, sige po.
Okay.
Hindi kalabasa, lugaw lang.
Ah, naririnig niya.
Mayroong ano tay, manok tay.
Ayan, tay.
Wala nang manok.
Tay, gusto.
Lugaw lang. Plain.
Plain lang, lugaw.
Lugaw.
Oh, sige.
Nagugutom siguro.
Patanggapin mo na.
Oh, tay, tay. Sige, tay.
Naniwala.
Maniniwala ka kay Jesus, tay, kay Jesus. Okay, tatanggapin mo si Jesus. Panginoon, tinatanggap kita. Sabi niya, Panginoon, tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas. Ikaw na po ang mag-asa sa akong buhay kung saan ako makapunta, Panginoon, sa iyo. Sa iyo lamang ang pinagkakatiwala.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Ikaw na, sabihin mo sa kanya, Panginoon, sabihin mo, Panginoon, tinatanggap kita.
Panginoon, tinatanggap ko kami.
Amen.
Tinatanggap kita
Natanggap kita bilang ko Panginoon, Diyos at pagligtas ng aking buhay.
bilang Panginoon, Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. Salamat po.
Salamat po.
Yeah. Amen.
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 Amen. Purihin ng Lord.
Amen.
Pagtiwalaan.
Diyos, lugaw ha.
Pagaling ka tayo.
Lugaw, gusto niyo? Lugaw. O, sige.
Okay. God bless tayo.
Paano po natin ito?
Pagaling ka. Ang Diyos magpapagaling sa'yo.
Lugaw.
Sige. Salamat tay.
Salamat po.
Okay. Hello po. Nanay. Kumusta na kayo, Nay? Ayan. Ayan si Nanay. Tatay. Ayan, para sa inyo po yan, Nay, no? Ayan po, nandito po kami sa isang lahi, no? Namimigay po kami ng tinapay. Gardenia. Happy Mother's Day po! Dito po kami sa Kabundukan, isang lahi, Taytay. Ayan po yung lugar. Lahat po na napupuntahan namin bahay, binibigyan namin ng mga tinapay.
So, please support this.
Patingin nga ng tinapay.
Wala po kaming community pantry. Kami po ang mamimigay sa mga bahay-bahay.
Ayan, ito po.
Tasty.
Salamat sa mga nagbigay ng tulong. Ito may isa pa.
Hi, Kuya. Happy Mother's Day sa asawa niyo.
Tay, at saan po asawa niya, Tay? Exercise yun, Tay, ah. Yan po si Tatay, no? Bibigyan natin sila ng tinapay. Ayan. Nay, Happy Mother's Day. Opo. God bless po, God bless. Okay, yan si Tatay, nabigyan din. Ayan, meron pa sa ano. Ayan, paakyat na po kami. Ayan, meron pa, marami pa, oh. Pwede na po kayo magkape ulit, Tay. Oh. <laughs> Ayan.
Sa asawa niyo.
Sing asawa niyo, Tay. Ah, sige, pag-pray natin. Sige.
Dito po, kuya. Pag-pray lang kayo.
Opo.
Yes, kuya. Dito po. Okay lang.
Sige, pag-pray namin kayo.
Pag-pray lang po.
Ah, pag-pray. Picturean. Pabidyoan mo.